Yan naman, magandang umaga.
Nakita ko umaga sa'yo.
Alam mo naman sa Bocaue, lakad ako ng lakad.
Post na Oo nga eh. Oo nga eh.
Eh, ano ko dito, supervisor.
Magbantay ka muna ng ano mo. Oh, magbantay ka nung i-present mo sa ating mga viewers ngayon.
Ah, oo, siyempre, ano. Konti na lang, naubos na.
Bakit?
Eh, nabili na naman.
Kaya pala lakad ka lang ng lakad eh.
Siyempre, nakabenta na tayo.
Oh, saan tayo pupunta? Saan tayo mag-umpisa?
Eh, ito, tayo sa natirang isa.
Oh. Ba?
Last ball, last ball.
Ay, ayabang, natirang isa. Oh.
Last ball.
Last ball.
Uy, wala.
Oh. Oh.
Na.
<laughs> Grando eh. <laughs> 12,000 lalaki babae.
12,000. Babae ito.
Babae oh.
Isa na lang to. PM nyo na ako dito, baka maunahan pa kayo. Bahala kayo.
Oh, ayan ha. Sige, bahala kayo.
Wala na kayong aabutan.
Last ball na yan.
Oo. Tapos meron tayo ditong French Bulldog na sundalo.
Oh.
Sundalo yan.
Como Flood?
Oh, camouflage. Eh, oh. May papin.
Oh.
Kaya naman niya, kagandahan ng edad. 1 year.
1 year.
Ayun, oh, ang ganda dito. Oh, oh, cute. Oh, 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 oh.
Oh, yung cute. Oo, malaban ha. Oh. Balo.
Oh, sumasagot, oh.
Galing army talaga ha.
Oo, lumalaban yan.
Oh.
Oo, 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 oo.
Ay,
Yan,
iba timpla talaga pag nakakarami na eh.
oo, tsaka may papel yan.
No? Hindi, pag nakakarami na, iba na yung ano.
Oo.
Oh, may papel to, magkano to?
Bigyan na natin ng 20 yan.
20K.
Pompa.
Oh, black 20K ha.
Sundalo rin yan. Maganda no, sundalo, army.
Oh.
Siyempre, may mamalulusog tayong ano dito.
Ang lilinis ito, boss ha.
Oo, magaganda, makikinis. Ayan, oh. Uy, pasok mo yan, baka sabihin na batila mo. Oh.
Oh, ang lilinis.
Ayan, oh, ganda, oh. Oo.
Oh, ang lilinis.
Edad lang yan, oh.
Ilan mo na?
6 months.
Lalaki Dubai ba?
Oo, parehas lalaki.
Pare.
<laughs>
<laughs> Ang gulo mo kausap. Oh, para sa lalaki, magkano rito?
Bigyan na ng 25, negotiable.
25 negotiable. May papel?
Oo.
Pwede.
Pwedeng lagyan, papangalan ko sa kanila.
Oh, pwede ha, pwede ha. Kung gusto yung papel ha, pwede.
Oo.
Oh.
Doberman natin.
Pinapatayo mga tenga nito ha.
Oo, kasi kailangan ng magandang sagap.
Oh, ano ba to? Red Rush ba to?
Antena. Oh, Red Rush. Ayan, European line.
Oh. Euroline Red Rush?
Magaganda.
Norman?
1.5 yan. Ah, bali magtutuma sa ano, 12.
Oh, okay.
Ah, napakagandang Doberman yan. Kaya huwag niyo na pakawalan. Apat yan ngayon.
Pero, mayabang ka talaga ha.
Dalawa na lang. Alam mo, siyempre, maganda.
Mayabang ka talaga.
Lalaki po. Yun yung babae.
Magkano rito?
Bigyan natin sa kanyang 23. Nakakarap na.
23K. Negotiable ba yun?
Eh, wala na, sagad na tayo.
Sagad na.
O, nabili dalawa niya, hindi nakakarap 3, ano, 20. O, yan, pinakarap ko na para siguradong pogi pag dating ng panahon.
20K, oh. Oh, nga. Oh. May shoutout ka ba?
O. Mamaya na tayo magsato. Dito, may dalawa pa ako doon.
Ah, sorry. Sorry, sorry. Hindi mo pala alam.
O. Chichu, chichu. Okay, labas natin.
Okay na, okay na yan.
Ayan, ganda oh.
Oo, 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 oo.
Ito, Choco Merle. Ito, black and tan. Ito, babae.
Puro playful to pareha. Oo.
Oo, ito lalaki.
Oo.
Itong lalaki, bigay ko 12. Itong babae, bigay ko ng 15.
12K. 15.
Rare color yan, tsaka quality control yan.
Oo nga.
Oo.
Oh, quality control.
Hindi tayo naglalabas ng asong hindi quality.
Quality control ni Nogski, ano?
O, di ba? O, tsaka na tayo mag-shoutout.
Oo. Oh, wala naman siya shoutout eh.
Pero wala ko si shoutout ngayon.
Hindi manonood eh.
Tulog pa.
Tulog pa. Nanonood na.
Tulog pa. Hindi, tulog.
Tulog lang.
Hindi manonood yun.
<laughs> Hindi pa rin.
Matakaw sa tulog yun.
Okay, maraming salamat.
Hanggang doon lang ha, sa...
Thank you, thank you, thank you. Ah? <laughs> Good morning, boss Mark.
Siyempre. Good morning, good morning. Yan, happy birthday nga. Yan, happy birthday nga pala sa pinakamaganda kong asawa. Ayan, nagdiwang natin kahapon yan.
Yun. Oh, yan ha. Oh, ano dala-dala mo rito ngayon?
Ito, siyempre, meron tayong dalang Rottweiler dito, female. 4 na buwan.
Rottweiler female. Oh.
Slate ang bakuna.
Napakabigat.
Sabi female, 4 na buwan.
Oh.
Kompleto bakuna, may 18 na rin to. Baka 6 in 1. Pero bigay ko lang 20,000.
20K. Ayan, ha. May papel ba yan, bo?
Wala. Vaccine card.
Vaccine card. Okay.
Tapos may Belgian tayo, female tsaka male. Ito, bibigay ko na lang ng 8.5 at saka 7K.
8.5 na lang.
Oo. Kaya na tayo kano eh.
Oh, yan, oh. Ganyan ka.
8.5 tsaka 7K. Ayan.
8.5 saka 7, no.
Maganda. Dalawang buwan lang to.
Ganyan ka mapagbigay si Kuya Mark, ha?
Tapos ito naman, 4 na buwan. Lalaki. Yan.
<laughs>
Yan, isang 8.5, isang 7,000.
Alright, alright.
Yan.
Oh. Yun lang, boss.
Meron nga pala tayong pitbull. Siguro sa Sunday, ilalabas natin yung pitbull sa grotto.
Yun, bira na yung pitbull mo, boss, ha?
Ayan, 4 na lalaki, 2 babae.
<laughs> Okay, maraming maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you, thank you.
Magandang araw sa'yo, Kuya Kat.
Magandang umaga sa'yo, right here, naantok na ako. Naantok na ako. Malobat na ako eh. <laughs> Eto, bossing, meron tayo ditong pag.
Oh!
Dahil tatlong piraso to. Tatlong piraso tong pag na to. Ito, may white tayo yung platinum mo.
Isa yung ano, ha?
Oh, ganda oh.
Salta, oh.
Ito, bibigay ko na lang to ng 9,500 bawat isa. Female yan parehas.
9.5 na lang. Oh, yan, 9.5 na lang.
9,500, merong vaccine yan ha, merong vaccine.
Oh, i-vaccine na yan, ha? Oh.
Yung isa, meron pa isa rito, ha.
Ito pa isa oh, babae din to. Oh, 9,500.
9,500, napakababang presyo niya.
Tapos meron tayo dito ang Shih Tzu. Ito Shih Tzu natin. Tagpo 5,000 lang.
Black and white, ah, cream isa, oh.
5,000 bawat isa.
5K na lang, oh.
Okay, meron pa tayong chow chow dito.
5K na lang.
Nag-iisa na lang to. Solid blue tang. Ito, bibigay ko na lang sa inyo ng 7,500. Chow chow.
7.5 na lang. Ciao, ciao. Uy, konti na lang pala to.
Wala na, ubos na nga. Ang dami pinakyaw kanina eh.
Tindi.
Dalawa eh. Tapos hindi order oh.
Oh, tindi. Oh, konti na lang pala.
Eto pa, Jack Russell crossbreed ng Shih Tzu. 3,500 lang dito.
Paano natin tatawagin yun?
Yung,
Jack Russell na Shih Tzu.
hindi ko na din alam. <laughs> Lang Jack Russell.
Oh, basta mix.
Ano na ako eh, parang loading yung utak ko ngayon eh.
Oh, magkano to?
3,500 lang po yan, bossing.
3.5 na lang. Okay.
Tapos po, di ba, Sunday grotto kami. Saturday night pa lang may mga bago tayong pangaparating na puppy. So abang sila.
O, magkikita ulit tayo sa Sunday, ha.
Follow niyo po ako sa TikTok, tsaka po sa FB, Kuya Kat Rodriguez Pares po. Nandun din yung contact number natin, bossing.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Kat. Thank you, thank you.
Bye-bye!
Ito tayo dito mga pom.
Good morning muna, Kuya Johnson, ha.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ah, mga pom natin.
Kamay bahay niya.
Meron tayong nakakuha dito sa kapitbahay.
<laughs>
Naglalakad-lakad lang eh.
Oh, yan, may Pomeranian available ngayon si Kuya John John, ha.
Parehas babae po. Yan, ay.
Both female.
Yes, 2 months.
Oh.
One vaccine, 3 worm.
Magkano bigay mo dyan?
Bigay ko ng 18K, 15K.
18K. 18 and 15. Oh, yan, ha.
Ayos, meron tayo isang boy. Lalaki. Yan, isa.
May lalaki rito.
Ayan. Bigay ko 15K na lang.
15K na lang din. Oh. Tapos may bully ka rito.
May bully tayo dito. Yan, 15 months. Bigay ko ng 15K din.
15K din.
Lilac naman.
Oh. Pati ito, boss.
Andyan, bigay ko yan ng 15K din. Mga 12 months. Lalaki din.
Lalaki naman to. Oh. 12 months, isang taon. Lalaki to.
May papers yan, yeah.
Ilan? Ilan dala mo?
Negotiable pa. Yan lang. Meron pa tayo sa bahay. Message lang kayo at text lang kayo kung may tanong kayo, kung meron kayo nahanap na ibang uri ng aso. Meron tayo dyan.
Maraming maraming salamat, Kuya John John.
Pwede rin tayo mag-deliver pala. Tsaka yung yung box yung ano natin, stud.
Alright, thank you, thank you, Kuya John John.
Thank you. Salamat.
Good morning, Kuya Joshua.
Yeah, meron tayo pusa dito.
Ang daming pala yun.
Dito.
Aso.
Meron tayo Labrador dito. Ito babae, lalaki. 7.5 each lang, 2 buwan.
Yung pinakamaliit natin.
7.5 each, 2 months old. O, ayan ha, puro Labrador. Tapos meron ka pa rito.
BL 5 months babae. Bigay ko lang yan 6.5.
6'5".
Kaya ganito itong kulang.
O, konti lang dalang aso ni Kuya Joshua ngayon.
Wala tayo ngayon doggy masyado eh.
Baka may papasalamatan ako kay Joshua.
Siyempre sa mga buyers natin, again po, napakasalamat po sa inyo. Sobrang magandang suporta po sa aming mga seller. Tsaka syempre, huwag po kayo magsasawa po sa
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Joshua.
Thank you!
Good morning, Ate Joy. Oh, ayan ha. Good morning, Ate Joy ha. Ate Joy ha.
Yan. Pomeranian.
Siyempre,
Okay. 3 months, 11.
11K. Ayan ha.
Tapos ito, 2 months, babae, 5,000.
5. 5,000 babae pa. O, ayan ha.
Oo, ah.
Una na kayo dyan ha. Makinang na kayo dyan. Tapos yung mga pumili nyo sa rito si Ate Joy.
Tapos, Pomeranian, kaya 2 taon, 18,000.
18,000. Alright, box D1 meron na yan.
Meron niya, complete na to.
Kompleto na.
So,
Oh, kompleto na yan ha.
tapos ito, babae, 2 years old din, 20,000.
20,000. Oh, yan ha.
Ito, lalaki, 2 years old din,
2 years old. Oh.
15.
15,000. Oh, yan ha.
Yes.
Oh. Ang lalago ng balahibo ha. Oh.
Tapos ito lang. Babae siya. Ito, lalaki, may papel.
Oh, may papel.
1 year old, 20,000.
20,000 ang cute oh. Oh.
Tapos ito, babae.
Tatakbo ka pa ha. Tatakbo ka pa.
Isang taon, 12,000.
12,000. Oh. Eh, may lead mo. Yun, sa'yo yun. Oh, sige, sige.
Thank you.
Oh, wala ka shoutout eh. Maraming salamat, Ate Joy. Thank you. 2,000 po. Good morning, Kuya Richard. May dala kang ano dyan ah. Stop toy ah.
Meron tayong pag, kurek ang mata niyan.
Oh, napaka female. Oh. Ilan ba na yan?
Tapos, going 1 year.
Going 1 year. Basal pa?
Basal.
Oh, basal pa. Magkano dyan?
9K.
9K na lang. Eh, lang dalawang aso kaya ano, Richard.
Oh, ito po. Oh, ito lang po.
Oh, yeah, may papasalamatan ka ba?
Pasalamat ako si Paring Roy, tsaka si Paring Tino.
Huwag mo na nga si Roy. Huwag mo nang pasalamatan yan.
<laughs>
Alright, thank you, thank you, kuya. Thank you.
Okay, thank you po, thank you.
Good morning, kuya.
Good morning, Ride and Roll.
Oh. May dala
Oh, ito, ano namin, oh.
kang ano ba to?
Ito, crossbreed lang to, ng Dachshund.
Dachshund? Ah, crossbreed.
Dachshund tsaka Pinscher.
Pinscher, okay.
Oh, Pinscher.
Pinscher.
Oh, nakuha niya yung ano sa mas malakas ang dugo ng ano, ng Dachshund.
Okay.
Oh, dapol kasi yun eh. Oh, ito, 2 months.
Ilan ba na uli? 2 months. Lalaki babae ba available mo?
Oh, puro lalaki.
Puro lalaki ito.
Oo.
Kita natin iba.
Ito, 525 lang.
2.5 lang.
Oh, pero ito 3.5.
Oh, yan, 2.5 lang po ah.
Naiwan eh, naiwan eh.
Ngayon, laki.
Oh, naiwan na ang laki.
Ah, naiwan ang laki.
Oo.
Mahina kumain to.
Hindi, kaya lang maliit lang sa buo talaga.
Naiiwan. Ah, okay. Ito mga 3.5.
Oh, ito 3.5.
Mura yan, ma'am. Ang liit na sulit yan, ma'am.
Ito mga 3.5 namin. Magkakapatid din sila, ha.
Pwede din bawasan bahagya.
O yan, magkakapatid ha.
Sila.
Gawin ko.
Ulit, Dachshund Pinscher.
4, 5.
O yan, Dachshund Pinscher mix. Oh.
Oh, ito, by eye pa to.
Oo, ganda oh.
No, talagang kuha siya.
3.5 naman to mga to.
Oo, 3.5 naman niya.
Ito medyo dark to.
Ito medyo dark to. Pero dapple din siya.
Oh. Alright. Ito lang dalawa, kuya.
Oh, ito lang.
Oh, may shoutout ka ba?
Oh. Oh.
O sige, pakita natin, pakita natin.
Shout out sa mga nakabili sa amin sa taga Plaridel, si Nil.
Huli.
At saka si yung taga Bataan, yung Siman. Si Mike sa taga Bataan.
Okay, taga Bataan.
Oh, ito ang aming kodigo.
Ah, pakita natin. Gold Barbarian Kennel. O, ayan ha. Dito muna natin sila makukontak na. Maraming maraming salamat, kuya.
Oh, si kamusta na lang kay Ma'am Ann?
Oo, nandun, naiwan pa eh. Oo, naiwan pa, naiwan pa.
Ngayon ba? Oh.
Bago daw magpasko uwi.
<laughs> Oh, sige, thank you.
Okay, maraming maraming salamat, kuya.
Ah.
Thank you, thank you.
Oh, thank you.
Good morning, Kuya Jello.
Good morning po, kuya.
Oo, yan ha.
Yan.
Naku. Yan ha.
Yan.
Naku, nakikita ko pala, napakadaming dala ni Kuya Jello.
Opo, meron tayong pure at saka mixed breed.
O, sa mix muna tayo. Mix natin, mix.
Sige po, sige po.
Okay. Ah, mga mix ba to?
Ay, yes po, mixed breed ng Labrador po, kuya.
Labrador.
Ang nanay niya Labrador mix, ang tatay Labrador. Pero ano, lumaki sila sa palaisdaan, kuya. May gala sila, pero yung nanay, hindi siya puro.
Ah, okay. Okay, okay.
Eto, bigay ko na lang 3.5, kuya.
Uy, 3.5 na lang.
Puro choco po yan, libre no po yan. Isang lalaki, isang babae po.
Oh, puro. Oh.
Tapos meron tayong, eto lalaki naman kuya, blue eyes to. Ganda.
Oh, okay, okay.
3535.
Puro 3.5 lang ba?
Mura to. Ito rare color, blue.
Oh, ito blue, no?
Blue ang ilong, blue ang mata, lahat blue.
Oh, 3.5, 3.5 na lang, ha?
3.5 lang po, napakamura.
Oh.
Yan. Kung naghahanap po ha, ng ano, medyo budget meal, 3535 po.
Budget na budget na yan. Oh, budget na budget na yan.
Murang-mura na po yan, 3535 po. Ito, brindle, choco brindle.
Oh, oh, nagka-brindle pa, oh.
Yan o. Hindi po siya pure ha, cross lang po siya.
2525, ah, 35, no? 35, 35 na lang.
3535 po, yan po.
Okay. Tapos may mga, ito na ba yung mga pure mo, boss?
Ito, may pure po tayo na tip 2. Ay, ganda lang tayo po.
Oh.
Princess type naman po to, napakaliit.
Ito mga ilang buwan na ba ito, kuya?
2 buwan at isang linggo po.
Gender nila?
Dalawang lalaki, ito lalaki, ito babae, napakaliit.
Yun, oh, sige, sige.
Yan, 5,000 po. May isang vaccine, may dalawang deworm.
Okay, 5,000, oh.
Yan, ito po. Pares na close yan.
Ito puro 5,000 ko, kuya. Oh, yan, 5,000.
5,000 po. Bebe, ano, ininegotiable ko para kay kuya, bigay ko ng hanggang 4,500 sa'yo.
Yung namin talagang dalawa. Oh, yun, oh, hanggang 4,500, oh, pumapayag.
Basta subscribe lang po kay kuya po, ayan.
Pumapayag na si kuya hanggang 4,500, ha, oh.
Ito, meron tayong mga Japanese po. Ito, love quality Japanese po to siya. Bigay ko na lang po ng 3,000 each po.
3K, oh, yan, 3K.
3K po, ayan, 3K. Magkakapalit po yan.
Sa amin dala ni Kuya, oh, 3K ha.
Gaganda oh. 3K, 3K lang po. Tataba ko yan.
Oh, puro 3K na lang yan.
Lulusog. Ito po. Ito Belgian Shepherd po. Mix na Labrador. Mix breed rin yung Labrador. Bali, ano na siya, kung sa ano pa, mongrel na tinatawag kasi marami nang halan sa.
Oh,
Bigay ko na lang ito ng ano, ng 3K po. Ang gaganda ng mukha.
3K din. Oh, yan, 3K, 3K na lang.
3K na lang po yan. Yan lang po kuya. Ito po yung face.
Oh, yan, sige, pakita natin kay Jello.
Apo. Yan po.
Oh, yan, ayan ang Facebook ni Kuya Jello. Number mo, Kuya Jello.
0991-578-3735 po.
Okay, maraming maraming salamat. Kuya Jello, may papasalamatan ka ba?
Thank you po sa mga buyers ko na laging tumatangkilik sa akin at bumabalik-balik po sa akin. Maraming maraming salamat.
Okay, maraming maraming salamat, Kuya Jello.
Pagpalain po kayo. Thank you po.
Thank you, thank you. Good morning, Kuya Peter. Oh, Kuya Peter kasama. Kuya Peter kasama kami ngayon sa Bocaue. Meron siyang
Exotic America.
Exotic American Bully. Oh, yan ha. Magkapatid ba to, Kuya?
Kapatid.
Ilan buwan na sila?
3 months.
3 months. The gender nila?
Kaya pa rin.
Parehas female pa. Okay. May papel po sila?
Wala. Bet card.
Best card meron. Oh, best card meron. Ah, magkano pong bigay mo rito, Kuya?
12.
12. Oh, yan.
9 lang to.
12K to. Tapos ito 9 lang. Pero pareho silang ano, no?
Female.
Female. Oh, ito parang brindle, oh.
Brandon.
Oh. Tapos magkapatid sila. Kuya Peter, taga saan ka po?
Babalik.
Novaliches, pwede ka puntahan sa Novaliches kung meron gusto ng ano mo, aso mo. O yan, isa po, paano ko makukontak, Kuya?
Number of 0975
Oh, number po. 0975 697
697 8941.
8941, Kuya Peter. O, ayan ha. Binigay na yung number ni Kuya Peter. Kaya na pong bahala makipag-usap po sa kanya. Maraming maraming salamat, Kuya Peter. May shoutout ka ba?
Shout out po sa mga subscriber.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya. Thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats at my home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.